Ay mga guys. Niagi hapon ko diri sa akong tugkaran basta di pa ko kalakaw adto sa akoang tindahan mabuntag. Anhi sa ko sa akong tugkaran, mga guys. Kalingaw kung nanaw-nanaw aning akong mga tanom. Tan-awon nako, mga guys, ba kay usahay naay mga mananap kaning mga dangan kaning bupaak sa mga dahon. Ras ani, mga guys, oh. Ganahan man pud ko aning tanoma, mga guys. Kila man ni siya. Tawag ani sa mua balon sa tawag ani sa inyoha. Mga dahon sa akoang tanom, black arrow man daw ni pero green man og puti, variegated. <laughs> Sayang kayo, mga guys, kaunon sa kanang dagko kay mga ulod mo nang mga buntag ako ang mabuntag manhi jud ko diri gawas kay ako ang tanawon ni ako mga tanom. Dagko kayo kani, di gyud sila kapanghilabot aning dahona kay baga kay ning dahona, mga guys, rubber plant. Pero kaning uban diri, mga guys, ah. Kaya ra gyud ni nila sa mga ulod. Sayang kay, mga guys, kung ilahang natanaw na kung ilalom ani, mga guys. Kay kauno nila ba. Sayang kay magbangag-bangag ang mga dahon sa akong mga bulak. Ana, mga guys. Kana lang.